Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Inanunsyo ng surgeon sa New York, U S A ang kauna-unahang whole eye transplant ng tao sa mundo araw ng Huwebes, November nine, twenty twenty-three. Isang accomplishment na itinuturing na breakthrough bagaman hindi pa naman na ibabalik ang eyesight ng pasyente. Anim na buwan mula sa isinagawang partial face transplant, nagpakita ng magandang senyales ang pasyente gaya ng well-functioning blood vessels at retina batay sa surgical team ng N Y U Langone Health.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.